Hello sa lahat! Another day, another vlog na naman tayo ngayon. So sa mga kaibigan ko dyan, na mga marites at saka mga maritos, ang iba-vlog ko ngayon, ipapasilip ko sa inyo kung ano ang simpleng buhay ko dito sa Agusan del Sur. So, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, Indhay Bisaya TV, at i-follow nyo po ako sa aking Facebook page, Wonder Nanay Inday. So please guys, like and share lang po at panoorin nyo po ang aking video ngayon. Papasilip ko ang aking munting tahanan dito sa Agusan del Sur. Simple lang po ang aming pamumuhay dito po. So guys, please watching! So mga marites maritos, ito po yung aking bakuran. Katatanim ko lang po ng mga halaman na yan. Yan. Meron pa po ako ditong mga halaman. Yan po. Meron pong nakatira dyan. Alaga ko po yan. Meron po ako dyan kaibigan na nakatira. Dyan sa malaki dyan. Nasa gilid lang po ng bahay namin. Yang malaking bato na yan. Meron po akong kaibigan dyan na nakatira. Pagdating nyo po dito, ayan. Dito po kami naliligo. Ayan po. Meron po akong, kung sa Bisaya, balon. Kaso hindi pa po ako nakapag ano, hindi pa nalimasan. Pana nahawasan og tubig. Nalubog na kay bago lang yung mga bata dito naliligo. Kaya nagganyan ang kulay niya. Pero kanina, malinis pa yan. Ayan. Yan, meron akong mga ano dyan, gabi pao. Mga tanim ko na mga gabi pao. Diyan kami kumukuha ng inuulam namin.
Dito yung ano namin. Kapag mainit sa loob, dito kami tumatambay. May sira-sira store ako dito, ayan. Sira-sira store yan, wala nang laman. <laughs> Naubos na namin kinain ang laman yan. Pagpasok mo dito, may ano kami, ayan. Ito kami nagluluto. Pasok tayo sa aking mansion. <laughs> Ayan, pink na pink yan. Yan, simple lang. Ayan. Dito, may lamisa ako dito. Ayan. Ano kayang ulam dito? Uy, may gabi. At may tuyo. Yan. Simple lang. Walang ka-TV-TV. Wala kaming TV. Yan. Pink na pink yan. Ito, bibilhan ko pa to ng ano, yung wallpaper para maging pink. Yan. Pero may ano ako dito, may sounds ako dito, ayan. Yan. Meron din ako ditong ano, sa loob ng bahay. May bato. Meron din akong kaibigan dyan. Dito, ang kwarto namin. Yan. Ay, hindi ko na ipapakita kasi ano pa. Marami akong ano dyan, kalat. Ayan. Simple lang. Mahirap ang buhay dito, pero masaya. Guys, hanggang dito na lang yung aking video. Sana nagustuhan po ninyo ang aking pagtutour sa aking simpleng pamumuhay dito sa amin sa Agusan del Sur. Yeah. Kahit simple lang po ang pamumuhay namin, masaya naman po kami kasi sama-sama po kami ng aking pamilya. So guys, hanggang dito na lang. Thank you sa lahat. Bye-bye!